Attorney Aldrin B. Gregorio po at sagutin natin ang katanungan. Okay. Attorney, magandang araw po. Ako po si Blanc, nagtatrabaho bilang isang nurse, no? At labis pong hirap ko sa araw-araw, araw-araw napapagod, gabi-gabi napapagod sa trabaho para sa pangangailangan ng aking tatlong gulang na anak. Okay, ngunit ang kanyang ama ay walang pakialam at problema ko, attorney, hindi niya dinagdagan ang birth certificate. Hindi niya nilagdaan. Okay, ibig sabihin hindi niya pinirmahan, hindi siya pumirma yung tatay. At tinalikuran ang kanyang responsibilidad. Paano po ako magkakaso? Okay, so sa ganitong problema, syempre under the law, yung pinakamagandang katibayan natin na yung paternity ng tatay talagang established is yung pagpirma doon sa birth certificate. Kung wala yon, pwede tayo kumuha ng dokumento. So preferably, it should be in a public instrument, preferably notarized, di ba? Sa isang abogado, sa isang notaryo publiko. Ngayon, kung wala dun sa birth certificate, no, hindi siya nakapirma, no? Sasabihin niya, naku, hindi ko naman anak yan. Okay, hindi sa akin yan at wala akong obligasyon. Eh, magpa-DNA testing na ho tayo. So ito naman ay papayagan ng korte, no? At kapag na-establish natin na yun talagang si Mr. X ang tatay nung tatlong gulang na anak, eh talagang makakakuha na po yung bata ng support. Okay, so wala pong problema dyan. So titimbangin ng korte yung pangangailangan ng baby mo, ng bata, at yung kakayahan ni tatay, yung Mr. X. So titimbangin po. Siyempre, hindi naman yan yung pag nagdesisyon ng korte, yun na yun. Siyempre, lalaki yung bata, tataas yung pangangailangan niya, di ba? Hindi naman kung ano yung pangangailangan niya 3 years old, yun na rin yung 10 years old. It's a continuing obligation on the part of the father. So, yun po yung kasagutan dyan.